Sino siya?
Sino?
Siya ang quack doctor cartoon character na si SariongAlbularyo, Mediko Daw. Kinatha, sinulat at iginuhit ito ng veteran Filipino comics cartoonist, illustrator, writer, novelist na si DeoGonzales. Una itong nalathala sa mga pahina ng Filipino Komiks ng Ace Publication noong 1950’s. Pero nang magsara ang Ace Publication, inilipat ito ni DeoGonzales sa mga pahina ng Pinoy Komiks ng Graphic Arts Service noong early 1960’s. Noong 1962, isinalin ito sa pelikula ng Larry Santiago Production sa ilalim ng pamamahala ni Direk Larry Santiago at ginampanan ni Chiquito ang title role.
Okay!
Next time, more info about Filipino comics character. Thank you very much and God bless you all.